Panatilihing banal ang Sabado. At tinawag ni Moises ang buong Israel at sinabi sa kanila, "Dinggin mo, O Israel, ang mga palatuntunan at ang mga kahatulan na aking sinalita sa inyong mga pakinig sa araw na ito, upang matutunan ninyo sila at ingatan at isagawa sila. Ang Panginoon nating Diyos ay nakipagtipan sa atin sa Horeb. Hindi pinagtibay ng Panginoon ang tipang ito sa ating mga magulang, kundi sa atin, sa ating ngang nariritong lahat na buhay sa araw na ito. Sinalita ng Panginoon sa inyo ng mukhaan sa bundok mula sa gitna ng apoy. Ako'y tumayo sa pagitan ng Panginoon at ninyo na sa panahon yaon upang ipatalastas sa inyo ang salita ng Panginoon, sapagkat kayo'y natatakot dahil sa apoy at hindi kayo sumampa sa bundok na sinasabi. Saliksikin ninyo ang mga kasulatan sapagkat iniisip ninyo na sa mga yaon ay mayroon kayong buhay na walang hanggan, at ang mga ito'y siyang nagpapatotoo tungkol sa akin. Panginoon, matagal kong pinag-isipan ang tungkol sa totoong Sabat at may mga taong nagsasamba sa araw na ito. Pero sinasabi ng iba, hindi na ito kailangan sa ngayon. Kailangan ko bang ipag-alala ito? Romans fourteen verse five, may nagmamahal sa isang araw ng higit kaysa iba. May ibang nagmamahal sa bawat araw. Bawat isa'y magtibay sa kanyang sariling pag-iisip. Kung gayon, sabihin mo sa akin tungkol sa Sabat. Ang lahat ng mga araw ba ay pare-pareho lang o mayroon talagang araw na mahalaga sa Panginoon? Revelation one verse ten, ako'y nasa espiritu ng araw ng Panginoon at narinig ko sa aking likuran ang dakilang tinig na tulad sa isang pakakak. Anong araw talaga para sa Panginoon? Anong araw ang ating kapahingahan? In Matthew twelve verse eight, sapagkat ang anak ng tao ay Panginoon ng Sabat. Exodus twenty verse ten, ngunit ang ikapitong araw ay Sabat sa Panginoon mong Diyos. Sa araw na iyan ay huwag kang gagawa ng anumang gawa. Ikaw ni ang inyong anak na lalaki, ni ang babae, ni ang inyong alipin lalaki, ni babae, ni ang inyong baka, ni ang inyong taga-ibang lupa na sa loob ng iyong mga pintuan daan. Anong araw na ikapito? Sabado or Linggo? In Mark sixteen verse one to six, at nang makaraan ang Sabat, si Maria Magdalena at si Maria ang ina ni Santiago at si Salome ay nagsibili ng mga pabango upang sila'y magsiparoon at siya'y pahiran.
At pagkaumagang umaga ng unang araw ng Sanlinggo ay nagsiparoon sila sa libingan ng sikat na ang araw. At kanilang pinag-uusapan, sino kaya ang atin mapagpapagulong ng bato mula sa pintuan ng libingan? At pagkatingin ay nakita nilang naigulong na ang bato, sapagkat yaoy totoong malaki. At pagkapasok sa libingan ay kanilang nakita ang isang binata na nakaupo sa dakong kanan na nararamtan ng isang damit na maputi, at sila'y nangagitla. At sinabi niya sa kanila, huwag kayong mangagitla, hinahanap ninyo si Jesus ang Nazareno na ipinako sa krus. Siya ay nagbangon, wala siya rito. Tingnan ninyo ang dakong pinaglagyan nila sa kanya. Oo, Panginoon, alam kong nabuhay ka muli noong linggo na siyang unang araw ng linggo. Ayon sa inyong sinabi, ito'y napatunayan na ang Sabado ay lumipas na, ang araw bago ang linggo. Ibig mo bang sabihin na ang kapitong araw ay ang isang Sabat na higit sa iba pang mga araw sa buong linggo? Genesis two verse three. At binasbasan ng Diyos ang ikapitong araw at kanyang ipinangilin sapagkat siyang ipinagpahinga ng Diyos sa madlang gawang kanyang nilikha at ginawa. Bakit kailangan ang Sabat? Exodus twenty verse eleven. Sapagkat sa anim na araw ay ginawa ng Panginoon ang langit at ang lupa, ang dagat at ang lahat ng nangaroon, at nagpahinga sa ikapitong araw, na anupat ipinagpala ng Panginoon ang araw ng Sabat at pinakabanal. Paano namin ipangilin ang araw na ito na iyong pinagpala at pinabanal? Exodus twenty verse eight to ten. Alalahanin mo ang araw ng Sabat upang ipangilin. Anim na araw na gagawa ka at inyong gagawin ang lahat ng inyong gawain, ngunit ay ikapitong araw ay Sabat sa Panginoon mong Diyos. Sa araw na iyan ay huwag kang gagawa ng anong gawa. Ikaw ni ang inyong anak na lalaki ni babae, ni ang inyong alipin na lalaki ni babae, ni ang inyong baka, ni ang inyong taga-ibang lupa na nasa loob ng inyong mga pintuan daan. Ano ang ibig sabihin ng hindi paggawa ng anumang gawain sa Sabat? Isaiah fifty-eight verse thirteen. Kung inyong iurong ang inyong paa sa Sabat, sa paggawa ng inyong kalayawan sa akin banal na kaarawan, at inyong tawagin ang Sabat na kaluguran, at ang banal na Panginoon na marangal, at inyong pararangalan na hindi kalalakad sa inyong sariling lakad, ni hanap ng inyong sariling kalayawan, ni magsasalita ng inyong sariling salita. Ngunit, Panginoon, hindi mo ba inalis ang utos tungkol sa Sabat? Matthew five verse seventeen. Huwag ninyong isipin ako'y naparito upang sirain ang kautusan o ang mga propeta. Ako'y naparito hindi upang sirain, kundi upang ganapin. Kung gayon, natupad mo na ang utos, bakit kailangan pa natin sundin ito?
In First Peter two verse twenty-one, sapagkat sa ganitong bagay kayo'y tinawag, sapagkat si Kristo man ay nagbata dahil sa inyo na kayo'y iniwanan ng halimbawa, upang kayo'y mangagsisunod sa mga hakbang niya. Sinisira ba natin ang kautusan dahil sa gayong pananampalataya? Romans three verse thirty-one, niwalan kaya natin ng kabuluhan ang kautusan sa pamamagitan ng pananampalataya? Huwag nawang mangyari, kundi pinagtitibay pa nga natin ang kautusan. Hindi ba tayo maliligtas sa pananampalataya o sa biyaya? Ephesians two verse eight, sapagkat sa biyaya kayo'y nangaligtas sa pamamagitan ng pananampalataya, at ito'y hindi sa inyong sarili, ito'y kaloob ng Diyos. Kung gayon, bakit kailangan natin sundin ang utos? In Romans six verse one to two, ano nga ang atin sasabihin? Magpapatuloy baga tayo sa pagkakasala upang ang biyaya ay makapanagana? Huwag nawang mangyari. Tayong mga patay na sa pagkakasala. Paano nga tayong nabubuhay pa riyan? Alam kong hindi dapat magkasala ang Kristiyano. Ngunit ano ang kaugnayan nito sa araw ng pahinga o Sabat? First John three verse four, ang sino mang gumagawa ng kasalanan ay sumasalansang din naman sa kautusan, at ang kasalanan ay ang pagsalansang sa kautusan. Romans five verse thirteen, sapagkat ang kasalanan ay nasa sanlibutan hanggang sa dumating ang kautusan. Ngunit hindi ibinibilang ang kasalanan kung walang kautusan. Kung gayon, saan sa Biblia sinasabi na ang kautusan ang nagtuturo ng kasalanan? Romans seven verse seven. Ano nga ang ating sasabihin? Ang kautusan bagay kasalanan? Huwag nawang mangyari. Datapwat hindi ko sana nakikilala ang kasalanan, kundi sa pamamagitan ng kautusan, sapagkat hindi ko sana nakilala ang kasakiman. Kung hindi sinasabi ng kautusan, huwag kang mananakim. Ano ang itinuturo ni Paul tungkol sa pangingilin ng Sabat? In Hebrews four verse nine to eleven, may natitira pa ngang isang pamamahingang Sabat ukol sa bayan ng Diyos. Sapagkat ang pumasok sa kanyang kapahingahan ay nagpahinga naman sa kanyang mga gawa, gaya ng Diyos sa kanyang mga gawa. Magsipagsikap nga tayo ng pagpasok sa kapahingahan yaon, upang huwag marapa ang sinuman ayon sa gayong halimbawa ng pagsuway. Ito ba ang iniwan tagubilin sa atin tungkol sa pangingilin ng Sabat? Acts twenty verse twenty-seven, sapagkat hindi ko ikinait ang pagsasaysay sa inyo ng buong kapasyahan ng Diyos. Panginoon, nakasalalay ba ang aking kaligtasan pagsunod sa kautusan at sa Sabat? In Hebrews five verse nine, at nang siya'y mapaging sakdal, ay siya ang gumawa ng walang hanggang kaligtasan ng lahat ng mga nagsisitalima sa kanya. Ecclesiastes twelve verse thirteen, ito ang wakas ng bagay.
Lahat ay narinig, ikaw ay matakot sa Diyos at sundin mo ang kanyang mga utos, sapagkat ito ang buong katungkulan ng tao. Ngayon, sa pamamagitan ng iyong biyaya ay gagawin ko ang tama. Susundin ko ang mga utos at ipangilin ko ang Sabat ayon sa iyong kalooban. Mapalad ang nangaghuhugas ng kanilang damit upang sila ay magkaroon ng karapatan sa punong kahoy ng buhay at makapasok sa bayan sa pamamagitan ng mga pintuan. Ganito ang sabi ng Panginoon, kayo'y mangag-ingat ng kahatulan at magsigawa ng katuwiran sapagkat ang aking pagliligtas ay malapit ng darating at ang aking katuwiran ay mahahayag. Mapalad ang taong gumagawa nito at ang anak ng tao na nanghahawak dito, na nangingilin ng Sabat upang huwag lapastanganin at nag-iingat ng kanyang kamay sa paggawa ng anumang kasamaan. Ano ang marka ng hayop? Si Juan ay tinawag upang makita ang isang tao na naiiba sa mga sumasamba sa hayop at sa kanyang larawan sa pamamagitan ng pag-iingat sa unang araw ng linggo. Ang pagdiriwang ng araw na ito ay tanda ng hayop. Letter thirty-one, eighteen ninety-eight. Babala laban sa marka ng hayop. Ang mensahe ng ikatlong anghel ay ipinadala sa mundo. Nagbabala sa mga tao laban sa pagtanggap ng marka ng hayop o ng kanyang larawan sa kanilang mga noo o sa kanilang mga kamay. Upang magtanggap ng markang ito ay nangangahulugan na dumating sa parehong desisyon na ginawa ng hayop at upang itaguyod ang parehong mga ideya sa direktang pagsalungat sa salita ng Diyos. Sa lahat ng tumanggap ng markang ito, ang sabi ng Diyos, ito rin ang iinom ng alak ng puot ng Diyos na ibinubuhos na walang halo sa saro ng kanyang puot, at siya ay papahirapan ng apoy at asupre sa harapan ng mga banal na anghel at sa harapan ng kordero. Kung ang liwanag ng katotohanan ay ipinakita sa iyo na naghahayag ng Sabat ng kaapat na utos at nagpapakita na walang pundasyon sa salita ng Diyos para sa pangingilin sa linggo, at gayon paman ay kumakapit ka pa rin sa huwad na Sabat. Tinatanggihan na panatilihing banal ang Sabat na tinatawag ng Diyos na aking banal na araw. Tinatanggap mo ang marka ng hayop. Kailan ito magaganap? Kapag sinunod mo ang utos na nag-uutos sa iyo na huminto sa paggawa sa araw ng linggo at sambahin ang Diyos habang alam mo walang salita sa Biblia na nagpapakita na ang linggo ay iba sa karaniwang araw ng pagtatrabaho. Pumapayag kang tumanggap ng marka ng hayop at tanggihan ang tatak ng Diyos. Kung tatanggapin natin ang markang ito sa ating mga noo o sa ating mga kamay, ang mga hatol na binibigkas laban sa mga masuwain ay dapat mahulog sa atin. Ngunit ang tatak ng buhay ng Diyos ay inilagay sa mga taong matapat na tumutupad sa Sabat ng Panginoon. Naway mga kapatid, pagpalain kayo ng Maykapal. Maraming salamat po.